Kaya magandang umaga mga kambal. Tayo po ngayon ay mamumuti po ng sitaw po. Ito po yung pangalawang tanim na po ni Kuya. Yan po. Yan ating po makasama si tatay. Atin na pong inagapan gawa ng sobrang init po dito ay. Dito po ay tahaw na tahaw po ang init dito sa parteng ito. Yan. Yan po, puti na po uli. Oh. Ito po yung pangalawang puti na po. Mga kambal. Yan po. Oh. Yan, lalaki na po. Oh. Dahil bunga na po atay.
Eh, eh, marami.
Yan po. O pati ano, pati, ah, mayroon pala sa gitna ng ano, okra.
Mm.
Kaya hindi parang ano, ng okra sa gitna. Oh. Yan po. Oh. Bubunga na rin. Namumulaklak na rin eh. Yan po. Oh. Ito po, hitik na hitik na po huli yung bunga ng sitaw. Oh. Pangalawang harvest na po. Dito. Sasagsag na huli ate ano.
Mm.
Ang daming bulaklak. Oh. Tayo po'y nag-igib na rin po ng tubig. Tsaka po nagdala, nagdala na rin po tayo ng merinda. Yan, kasama natin yung mga rat hunter po. Hmm. Yan si Milky. Nandadaga na sa dulo. Oh. Agang-agang nandadaga na agad. Oo, si tatay. Pagkakadami tatay.
Ayan, bunga uli.
Mm. Ang kaganda po. Kagabi po'y umulan, tatay. Biglang orsa ang halaman.
Mm.
Mga kambal, oh.
Lakas ng ulan kagabi ay.
Mm. Berdeng-berde na huli ang dahon, oh. Nakasipsip na huli ng tubig. Mga halaman.
Padalawang gabi na yun.
Padalawang gabi na po, ano.
Mm. Teb. Ayan, ko teb. Ligang-liga.
Susod pala yan dahil bubunga natay.
Eh, ang dami niyan.
Eh. Yan tayo po mamaya ay mamumut na rin po ng ano, ng siling panigang din po dun sa kabila. Gawa nang nagkasabay na po ang ano ay ang pamumuti. Kagandahan kang ambal, wala, wala masyadong reject. Hindi, hindi po binubutas ng uod. Yan po. Sagsag na naman, parang ulan, oh.
Hang, hanggang baba ay. May, may bunga ay oh. Nakakatuwa. Panay bunga uli. Yung si Panda oh. Kasama din po natin. Masisipag nating aso. Ang dami uli oh. Nakakatuwa. Ang lalaki pat yan ang hahaba oh. Sa susunod pa yan, ang dami pa huli yung bubunga oh. Lalong hitik.
Sasagsag pa yan.
Ana?
Sasagsag pa yan na pa.
Lalong sasagsag po oh. Sa susunod na pamumuti. Yan po oh. Yan oh. Yan yung maliliit pa oh. Hanggang taas. Baba hanggang taas po. Panay bunga. Kadami. Yan, ang dami pati bulaklak nga tay. Madali naman po itong mamuti po ng ganito. Pinipilipit lang po. Iniikot. Hmm. Nasa lapag na yung iba oh. Hmm. Naaapakan. Katikim na ng okra. Sino yun?
City. Oo, wag.
Hmm. Hmm, nalaktawan.
Hindi pa makakatrabaho yata yun eh.
Ang tanim po ni Kuya ay hanggang dito po. Oh. Simula dito. Yung pinagtaniman mo dati po ng, ng ano po, ng siling panigang din, kahuli ang tanim. Hanggang doon po sa may dulong yun. Sa pag-ahon po ngayon, no. Yan ang lawak din po nito. Ito po isang kilo ding punla po. Yan, ang dami. Yan po, doon po. Yun, dulong yun. Sa kabilang yun po. Ang tanim. Kaya hanggang mamaya-maya po tayo dito. Pagkatapos po ay tayo man po ay mamumuti ng sili. Yati mo na pong ilalapag dyan sa apat na iipunin. Doon sa sako. Lahat para po mabilis. Ganda rin din dahon. Nadiligan ng basang-basa kagabi po.
No,
Hmm.
dapat ay. Dapat ang bunga sa putik. Lupa.
Ang gaganda po oh. Ng bunga. Yan po oh. Yan po, ang ganda. Mga kambal, ang ganda. Ganda ng pagkasitaw.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy Vlogs, Bomboy Vlogs. Pangunguha ng nyog at paghahapay ng saging, pagdidilig ng mga halaman at paggamas ng kaingin. Mga alagang hayop ay mabilis nilang paramihin. Kapag merong itinanim ay merong kang aanihin. Mga diskarte sa panguhuli ng isda sa tubigan, mga dalag na nasa lungga ngayon ay naglalabasan. Pagluluto ng pagkain sa tanghalian at hapunan, yan ang diskarte ni Bomboy at Bombay.
Halika na mga kakambal, samahan natin si Bomboy at si Bombay dito sa Bomboy, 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 Bomboy.
Tapos na po tayong mamuti. Ang dami kuwitib ba? Ang dami. Na ah. Ang kati. Napuno ng kuwitib. Ay, ay. Pakakadami. Mm. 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 Ito tayo, lagi malas sa natin. Awas na. Antay po, puti naman po tayo ng sili. Yan po yung na-harvest na oh. Ilang years pala ang po oh. Ang dami na agad. Yan po oh. Ah, kalahati gid sa ako. Ang dami ata eh. Ang dami po ay oh. Yan, lalaki na po oh. Ito po ay mahigit isang linggo na po na hindi pa napuputi. Ngayon pala ang po oh. Yan po oh. Oh. Ang lalaki. Yan, si Utol Bomboy naman po eh, hindi natin makasama at gawa ng may ginagawa po sa bahay po. Oo. Yan, maganda uli ng pagkasili mga kambal. Sama na rin po ang pagputi po ng ampalaya. Sa bahay na rin po. Kaysa po babalikan pa. Lalo pang babalam, lalong tatagal pa po. Gawa na magtitinor pa po kayo. Yung sili at saka po sitaw. Hmm. Ah, kadami uling bunga. At lalo ang palaya no.
Real tayo.
Ah, ah. Ampalaya. Mm. Mm. Ang ganda po, laki. Ayan pa oh.
Nahihilig natin ibang sili ano. Sobrang init.
Hmm. Gulang na.
Magulang na din po ano natin.
Mm-hmm. Ano magalang ko tayo na mapuputi na yan.
Nasa ilalim na. Yun pa oh. Ito pwede na rin to. Ito pwede na rin po ito ano.
Oo.
Maraguso oh. Laki. Sunod-sunod tatay. Yan. Sili. Dami din. Lalaki. Mahilig sa sili dyan oh. Dami po. Pang sisig. Pwede sa sisig. Pang dynamite. Sa mga dinugan po. Ayun oh. Sinigang. Dami.
Maliliit naman ah.
Ligan-ligan mga iba ate ano.
Yan, ah, ampalaya. Ayos pa tayo yan. Isa tayo. Yan.
Tuloy pa rin ang pangungo ay.
Mm.
Kahit yung pumayag yung maliit ay.
Oh. Mga kambal, oh.
Kanya, oh.
Nakahuli sinda ano ng daga, oh. Nag-aagawan pa.
Agawan ay.
Yari.
Kanya tinatawag ng agawan.
Nakadali po dito. Sa butas. Mga kambal, oh.
Ay.
Nag-agawan na yan, atay.
Ah, agawan.
Butas ay.
Ay, tatlo, tatlo yung batak-batak.
Ah, wasak ka na, atay.
Oo, hindi papayag din yung maliit ay. Hindi nakatangay.
<laughs> Yun po, nakadali sila. Sila nakadali dyan. Yung ano, yung, yung puti.
Oo.
Ang galing ano.
Hindi, ito ito magaling yan.
Oh.
Ito ito magaling yan.
Oh. Mm. Galing eh. Very good. You know, good job. Galing eh. <laughs> Inagawan pa oh. Nakatatlo sa ako na natay.
Nasako din yan.
Mm. Yan tayo po ay kakain po ng pananghalian. Alas, mag alas dose na po. Yan, dito po tayo sa bahay po, mga kambal.